Yan, welcome back to our channel mga amiga. Ayan, papunta tayo ng San Fernando dahil kukuha ako ng baptismal ni Lyka. At ang ating daan ay, ayan, ginagawa yung mga daan.
Ano po ito makareserve?
Kaya ang hirap, ang hirap yan. Ang tagal makarating mga amiga.
Abi ko ina.
Ayan. Oh, hihinto muna tayo. Pinahinto, may sumakay.
Kaya kaliwanan na.
Nagluluto naman tayo dito mga amiga. <laughs> Habang nag habang nag-ano ako dito, eh, nagsasalita, nagluluto ako. Ayan, dire-diretso yan. Maayos na yung daan nila. Pagdating dyan, oh, Mexico pa rin yan. Ayan. Swimming pool. <laughs> Ang tagal dyan. Ang biyahe ko mga amiga ay isa't oras kalahati. Dati ay forty-five minutes makarating ka na. Ngayon ay ko isang oras kalahati mga amiga. Ayan. Kasi ginagawa yung mga daan dahil sira-sira talaga yung daan nila. Mm, yan. Ganyan yung daan natin. O, oh, yan. Baha. Wala nang ulan na pero bumabaha. Oh. Tapos yan. Swimming pool. May nagtatrabaho dyan sa daan mga amiga. Yan dyan banda. Diyos ko, kawawa yung mga nagtatrabaho yan. Diyos ko, isang ilang oras yung hintayin nila bago makarating. Isang oras kalahati. Ayan. May nagtatrabaho na dyan. Sinimento na, kaya lang nag-umpisa sila doon sa mataas na lugar. Para siguro tambakan na lang yung malalim. Ayan. O, yan, di ba? Ang ganda ng kalsada, oh, sa kabila. Hanggang dyan lang din. O, yan. Tapos, maiksi lang din yan, mga amiga. Ang lalim yan. Madami pa silang itambak niyan para, ano, mapantay doon sa semento. Ayan, oh. Tingnan mo naman yung nakamotor, oh. Hanggang ano niya. Ang lalim. Diyos ko, puro sira-sira yung daan ng Mexico. Ayan, may nagtatrabaho. Bakit kaya pag tag-ulan doon sila nagtatrabaho, no? Baka mayroon silang maano niyan. Kasi pag tag-ulan doon sila gumagawa. Bakit pag summer hindi sila gumagawa? O yan, hanggang dyan lang yan mga amiga. Ayan, tapos mag-ready na naman sila doon sa kabila. Porma na naman sila para buhusan siguro. Yan, pero nasa, nag-una nga sila sa mataas na lugar. Ayan, meron pa tayong madadaanan dyan swimming pool. May lubak pa dyan mga amiga. Mm. O yan, dire-diretso na yan. Sa dulo ay meron na naman tayong daan ng swimming pool na malalim.
Ayan, okay na yan. Okay na yan, pantay na yung kalsada pero ang putik-putik mga amiga. Pag, pagdating doon sa ano, meron dyang, ayan, mataas na yung lugar. O, bumaba na tayo, bumaba, bumaba na naman yung mga sasakyan. Yan, kaya bumaba yan, mayroon lubak yan na yung last. Last nating madaanan ng lubak. Tubig yan. Oh. Ang lalim yan mga amiga, ayan oh. Oh, di ba? Swimming pool. Lalo na ngayon, tag-ulan, naku, lalong lumalim yan. Sa dami sasakyan na madumadaan. Yan, last na lang yan, dire-diretso na yan. Oh, di ba? Ang ganda na. Patag na siya. Kaya lang putik-putik siya mga amiga. Ayan. Nasa office na tayo. Nihintay ko yung ano na ginagawa na yung baptismal ni Lyka. Yung Birhen.
Palengke ng San Fernando. Ngayon lang ako nakapasok ng pang-travel. Ngayon lang ako nakapasok sa bago. Hmm. Bago to. Dami, daming damit dito. Palengke ng San Fernando. Bagong building. Tapos, bili tayo ng tinapay. Nandito pa ba yung gross ay bakery dito? Bakery dito mga amiga. Masarap ang... Yan ang simbahan. Eh. Masarap ang tinapay dito. Doon, pumunta ako sa lumang bakery mga amiga. Kaso, unti lang yung niluluto nila. Doon tayo sa isa yun, no? Bakery, ano. Masarap ang tasty doon. Yung kulay orange na yan. Sa dulo. Ayan, no? Palengke ng San Fernando. Oh. Bago yan. Ngayon lang ako nakapunta sa bagong palengke. Dumaan ako dito, dat, namamalengke ako da, dati dito. Dito may tinapay dito. Sarap yung pa tinapay dito. Magkano po yung ganito nyo? Ten. Pabili po ng halagang one hundred. Ano pala man niya, munggo? Ay ano, fifty tapos ito fifty din. Ito dito oh. Ay wala po. Lima.
Tiya, magkano dito? Limang piraso din.
Kano nga piyang munggo, anak? Munggo, meron.
O, diba? Maraming bumili.
Balot po atin. Magkano yung nga piyang? May balot anak ko. Pakidagol mo niyan, super. Magkano yan ka? Munggo na anak.
Yan lang. Wala kay plastic niyo. Bag, isang bag. Magkano yung bag niyo? Sige. Wala akong dalang bag. Nasa palengke po tayo ng San Fernando. Oh, di ba? Ganda ng palengke nila. Pasok nga tayo sa palengke nila. <laughs> Pasok tayo mga amiga. Uy, malaos kayo po. <laughs> Malaos ko po. <laughs> Dadaan tayo sa palengke ng San Fernando. Ngayon lang ako nakapasok dito mga amiga ng hindi po. Dati kasi hindi ganito. Ayan. O, diba? Ang ganda ng mga amiga. Ay, may ano din. Yan po ang palengke ng ano. Mayroon pala dito, oh, kainan. May kainan dito mga amiga. <laughs> Sa loob tayo ng palengke. May kainan po. Oh, maraming kainan. Hindi po ganito ang San Fernando dati. Dito yung, dito tayo lalabas mga amiga. Ito na yung palengke. Ay, mga isda. Mga itlog. Ayan.
So absent ka na po na po.
Kaya pala.
Dito tayo. Sakay tayo ng jeep. Ay, tinapa. Oh, favorite ng asawa ko yan. <laughs> Dito tayo.
Hi, like. <laughs> Ayan, mga amiga, mga gulay. Dito yung mga gulay. Ayan, prutas. Mga gulay po ay dito. Tapos, San Fernando po ito mga amiga. Hindi na tayo magtanong kung magkano yung mga presyo dyan. <laughs> Tapos, lipat tayo sa mga isda. Dadaan lang po. <laughs> Di, doon sa kabila yung mga ulam. Yan, mayroon dito yung mga mga gulayan din dito mga amiga at saka prutas. Yan, doon tayo kanina. Diyan tayo. Dito yung labas kaso dumaan ako doon sa mga itlog-itlog. Yan. Eh, dito sa kabila ang mga ulam na isda at saka baboy. Pero hindi na tayo aakyat dyan mga amiga. Sasakay na ako ng jeep. Ang ganda ng ano, palengke sa ano. Ang ganda na ng palengke sa San Fernando. Ang ganda ng palengke sa San Fernando, ang linis. Ngayon lang ako nakapunta mga amiga mula, no? Nagawa na to. Sakay tayo ng jeep. Ala, saan yung sakayan ng ano? Ito po yung harap sa mga isda, mga amiga. Ayan, oh. Mga isda dyan, saka baboy. Yan. Hanap tayo ng jeep. Hindi pala dito. Sakay tayo ng S M. Ayan po yung mga kabayo. Dito tayo dadaan mga amiga. Ayan yung palengke nila. Ang ganda na, ang linis. Tapos dyan yung mga kabayo. Gusto mo magkalesa. <laughs> Tapos, dito tayo sasakay ng jeep papuntang S M. Hala, madukutan ako. <laughs> Dito tayo sasakay ng, may kainan din dito. Dito po yung mga jeep papuntang Angeles, papuntang S M. Sasakay tayo dito. Hala. <laughs> Namili pa talaga ng lugar. Dito tayo.
Ay, San Fernando S M pa. Kaya tayo dito ng jeep. Para po. Para po. Sa S M tayo. Ay, Robinson pala. Sakay tayo ng jeep. Pa, uwi na sa amin. Nakauwi na ako mga amiga. Bumili ako ng cheese bread. Eh, limang piraso to ah. Ay, maliit. Ang liliit. Ayan mga amiga. Ayan mga amiga. Ang sarap nito. Favorite ng mga anak ko. Tapos, kinain ko na yung isa nito. Hopya na malaki. Sarap. Tapos, masarap na mga tinapay San Fernando. Tingnan mo to. Ang tigas. Pwede ka magkabukol nito. Ang sarap nito mga amiga. Ayan. Yan. Ito, masarap to. Ayan. Cheese bread. Wala kasi sa Magalang ganito mga amiga. Hindi masarap yung mga tinapay sa Magalang. <laughs> San Fernando, ang sasarap ng tinapay. Kahit tasty, ang sarap. Hmm. Yun tayo mga tinapay. Tsaka ang ganda na ng palengke nila doon. Hmm. Hmm, di ba? Meron pa din eh.